Right mga kamukil, no? So time check tayo, mag-alauna na. O, yung lakad ko sana mga kuys, papunta tayong Steel Tech at saka Dwight Steel, no? Para sa roofing. Order tayo ng roofing ngayon. So while pumunta ako kanina sa isang project natin mga kamukil, dito lang sa Indangan, no? Sa San Miguel. Nakikita ko yung hinahanap ko na wood planks. So may mga ano pala dito. Ang daming, kung kailangan nyo mga kamukil ng mga wood supply, mga moldings, uh, pang, uh, pang-ipit, no? Mga stick na mga kahoy. Nandito, kompleto sila. Ayan na. Bali, located lang to mga kamukil. San Miguel, Indangan, ma'am, no? Address, ano eh?
Kuan sa Saint Joseph na diri Mulabi.
Mulabi, Indangan.
Mulabi Street siya.
Yan. Yan. Kompleto sila mga kamukil mula sa pintuan. So mamaya, ma'am, may ipapakot din ako sa'yo, pintuan. Yung isang seat na. So ito yung hinahanap-hanap ko mga kamukil. Maraming uri sila ng kahoy. So by category ng kahoy is iba-iba yung presyo. Ito ma'am, hardwood to ma'am, no? Hardwood.
Mm.
So mas mahal to. Ganito, no?
Kana siya ang one thousand siya.
one meter, one twenty, one twenty centimeter, no?
one thousand siya sir.
Parang one twenty centimeter to mga kamukil yung sukat niya. Kasi ito ninety. So ito yung binili ko kasi ito yung sukat sa ano natin, sa hagdanan, no? ninety centimeter. O, kailangan ko ng eighteen pieces nito. O, yan. O, ito yung kukunin natin. Kulang pa siya ng siyam na piraso mga kamukil, no? So, usapan namin ni ma'am, mga pinakamataas ma'am, four days, no? Start Monday. Okay. O, yan si ma'am. O, ang gagawin natin mga kamukil, magda-down tayo dito. Pagka kumpleto na yung kailangan natin, saka natin ipulipid. Right? Kung si pangalan ng tindahan, ma'am? Ay, ito, tingnan natin mga kamukil, ha. Ay, no, sa mga gusto ng naghahanap ng mga wood planks, available sila dito mga kamukil, oh. Ah, E S E R P. Ayan, ayan mga kamukil, oh. Lumber and Construction Supply, no? Mula pintuan. So, kumpleto sila. Ang daming kahoy mga kamukil, oh. Ito. May mga hardwood sila. So, itong hardwood, ma'am, one thousand, nasa one thousand plus. Ayan. So, let's go mga kamukil, no? Punta tayo sa roofing. Alright mga kamukil. So, nandito na tayo sa planta, no? Ah, Steel Tech yung ating pinuntahan kasi dito nakahanap yung ating kliyente, no, ng design ng roofing na gusto niya. Although napakaganda ng roofing na to mga kamukil, yun nga lang may kamahalan siya, no, sa Mga iba nating planta na pinupuntahan, wala tong ganito mga design mga kamukil. Uh, wala tayong magagawa. Dito yung ating kliyente nakakahanap, kaya nandito tayo sa Steel Tech, no? So napakaganda niya. Silipin natin mga kamukil, yung roof. Uy, nakarga na pala mga kamukil, oh. Wala na dito. Yung gusto naming roofing. Ayan, nakarga na. Valencia. Ay, ayan, sa ilalim mga kamukil, oh. Hintayin natin na makarga yan mga kamukil. Nasa ilalim. Kulay ano siya. Ah, kulay blue. Pero yung gusto naming kulay, hindi ganyan, no? Ah, medyo brown siya. Yung gusto ng may-ari. So yung kukunin natin dito, roofing at saka gutter and flashing at saka ah, wall flashing, no? O, dito tayo sa Steel Tech, no? First time natin pumunta sa Steel Tech mga kamukil. Oh, yan. Shout out Sir Benji, yung ating uh, unang nakasalamuha dito. Sir, shout out sir, ah. Sir Benji. Ayan na. Right mga kamukil na. So ayan. Tapos tayo pumunta ng Steel Tech mga kamukil. Ah, inasikaso natin yung roofing doon at saka mga gutter niya, uh, and flashing, mga wall flashing. So pumunta naman kaagad tayo dito sa ano, sa Dwight Steel, no? Dito dito din ako madalas pumupunta, no? May mga latest na mga kulay sila. Wood green, no? Yan. So ito yung pinakahuli kong pinuntahan. Bali dalawang planta yung nakukunan natin ng ano, ng mga metal, no? Mga cladding. Yung roofing doon natin kinuha sa Steel Tech kasi yung reason mga kamukil, ah uh, doon nagka o nakapili yung may-ari ng disenyo ng bubong na gusto niya, no? Nandun siya nakapili. So yung mga ceiling naman mga kamukil, dito siya nakakapili sa Dwight Steel. Ayan, no? So yung C one, iwan muna <laughs> natin, no? Shout out kay ba, Boss Kukoy, no? Ah, sir. Ah, ganito talaga yung ano natin, sir, no? Ganito yung kalakaran, no? Kung saan makakahanap yung ating kliyente, doon tayo. Yan, shout out sa lahat ng mga taga Dwight Steel. Okay, ngayon mga kamukil, uh, balik tayo sa ano, ikakarga natin yung wood planks. Kailangan makuha natin yung siyam na piraso na wood planks mga kamukil. Ah. Dito natin isasakay. Balik kulang pa siya ng siyam. Uh, nakapag-down na ako. So, importante, naka-video tayo. Tapos, uh, may resibo, no? Right? Right mga kamukil, no? So, galing na tayo sa planta, no? Nasikaso natin yung mga ceiling natin, saka roofing dun sa isa nating project. So, ngayon, binalikan ko tong wood planks na binili natin mga kamukil. Kulang pa to ng siyam na piraso mga kamukil, ah. So, pagka tumawag si ma'am sa akin na nagawa na nila, automatic kong balikan dito mga kamukil para maikabit na natin. Ah, ito na lang kasi yung medyo malaking trabahuin dun sa project natin sa Tigato. O, kinarga ko siya. Sa motor lang muna tayo mga kamukil, eh, no?
Uh, mahirap, no? Pagka ganito. Sige lang, ganito naman yung trabaho talaga natin. Wood planks. Mahogani itong gamit natin mga Mongkil. Mahogani. Pero may mga, ano naman ito? Hardwood. Tulad nito, hardwood to mga kamungkil. Yakal. O mahal to. Nasa mga one thousand plus yung ano nito. O P M lang mga kamungkil sa gustong mag-order, no? Wood planks. Ito yung pinaka the best way, no? I-P M nyo ako, mag-message kayo sa akin para maituro ko sa inyo to. Ayan.